Mami and Baby Si Mami Bunny Talo pa si Baby Parapets Mayroon, pakita kaya na, mayan, Ay, Akala, na yun eh. ah, Sige na, crawl na Yehey! Okay, pakita okay. okay, <laughs> na, crawl na Oof! Oh, matay mo naman mag-crawl. Pagod? Hindi pa, di feel. Kanina pa kasi eh. Baka gusto nang diretsong tayo na, wala nang crawling-crawling. Hindi nang crawl. Kanina, grabing crawling. Eh, sis? shish! Eh... Baka napagod na. O, oh, ayan na. Uy! <laughs> ayan na! Boink! <laughs> <laughs> Anak! Lalaki na muscles mo 'yung pakita mo sa kanila Ay, siya, malakas eh. ka. Di habi ada line liner ting mo. Toy. Tomo? Toy. Hindi naman bilis 'yang mag-crawl. hi. Sige. Mami boleh Mami, no message pasal. Ah! Peligo. Laija. Laija. furry pets the cat, dog, bunny. Elijah. Go go go. Toy. Ah, wow, ba, yun, yun. Malayo-layo na yung narating niya nga. Oh, galing sa dun eh. Elijah! Mm -hmm. Laija! Hi! Uy! Uy, toink! <laughs> ah, sige na, mamaya ulit.